Magandang tanghali sa inyo mga senior citizens, viewers, followers. Po, kumakain na po ako, hindi ko maubos ang bangus. Oh. Ang dami, nag-iisa ako kumakain. Kala ko kaya kong ubusin. Abutin na naman itong tatlong araw. Oh. Susulat ako na, tinabi ko muna, kumakain ka, kakain kasi nagkalat. Ito, kakain ko tuloy-tuloy ulit. Kaya may merienda na ako, oh. Tatlo pang tasty, oh. Saka magic sarap. Kaya maganda talaga may kalan sa kalan na diulang tsaka kahoy. Kapag mag-iyaw, may magagamit ka agad doon. Tsaka kalan yeso.
Ay, bukod nyo ito gagamitin ni kay ni Chris sa laptop to.
Ulam na namin hanggang hapunan ulit, may dami mga ulam.
Dami ko na baka mamaya bigay sa kanya.
Mamaya uli ako kakain pag nagutom. Seven up. Konti-konti lang din ako uminom nito eh. Pag meron lang. Salamat.